Truffle! Ayun na. Ginawa ng ano, dumbbell ng ano. Dumbbell ba? Tama. Tambol!
Alam ko tambol yun, te.
Samahan niyo ako mag-grocery dito sa EmSphere Mall, Thailand. Nandito tayo sa Gourmet Market. So this one, meron silang easy squeeze. Ito yung parang condensed nila na minimix sa Thai tea. So try natin. This one, nakasale siya $18 na lang. Kuha tayo ng different. They have carnation. So this one, pwede din siya sa roti. Ayan o, low fat pa yung kinuha natin. You want that, baby? So pwede din siyang pampasalubong. Wow! Little. Hanggang little lang ako, parang ang hirap na rin basahin ng kasunod eh. Kaya little organic. Okay na yon. Oh my God, may mga seasoning sila, guys. Seasoning mix for chicken. Try natin. And then, yung satay seasoning. Kasi nagustuhan ni Sapphire yung satay dito ng chicken. Eh, kailangan niyo pa naman kumain ng chicken. Ayaw niyo yung mga chicken sa atin eh. So, bili tayo. Then, curry. Alam niyo naman, best seller ang curry dito, di ba? Sa atin, parang curry-curry. Ay, iba pala yun. Ayan, so meron ng Nestea ng Royal Milk Tea. Oh, try natin. 119 baht lang siya. 4. Okay, let's go. Vlogger na rin yung mommy ko. Oh, say hi to my mom. Dito yung mga kanilang noodles. Oh, may pad thai! Ang taas naman. Wow! So this one, meal kit contains noodle and paste. Cooking in 5 to 6 minutes. So, kuha tayo nito. Ano pa ba ibang noodles? Oh my God! Truffle! Favorite ko pa naman ng truffle. So, merong truffle noodles. Ngayon na ako nakakita ng ganitong noodles. This one, yung Irvin's salted egg. Sobrang mahal nito sa Singapore. Pero sobrang sarap nito. Kuha tayo. Ayun na. Ginawa ng ano, dumbbell ng ano. Dumbbell ba? Tama. Tambol!
Alam ko tambol yun, te. May ibang lengguwahe ka na talaga, te.
Magkaliit lang.
Ang ginawa niyo kasi ano eh.
Ay, ang dami mo kinuha, be.
Of course, it's Kinder. It's my favorite, mother.
Ah, ito na my favorite ko.
Parang mas marami sa'yo.
Longker!
Ayan o, ang dami. Yung favorite mo nandyan, te.
Wow! Oh my God, masarap yung kinuha mo. Tronky. Wow! Merong crispy chicken skin. Original, and then maalala ko maanghang. Salted egg! Try natin. Favorite ni Rin ang salted egg. Wow! Meron din silang mga food to go. Onsen egg. Ito yung malasado na egg. Try natin mamaya. Grocery yarn.
Ayun o, 7K yan. Perfect.
Friend, my friend. May discount. Kasi maraming sale, kaya na-discountan.
From 7-4.
From 7.4 ba?
Oo, 7-4.
6.8 na lang.